Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa D Z R H T V Matchpoint.
Sa nagdaang sampung dekadang pakikilahok ng Pilipinas sa prestihiyosong Olympics, maraming kwento, kasaysayan at pangalan ang iniukit ng ilan nating atletang Pilipino. Iba-ibang mukha, iba-ibang pinagmulan, pero may pagkakapareho sa dahilan kung bakit lumalaban. Ang iuwi sa Pilipinas, ang karangalan. Kaya naman sama-sama nating balikan ang mga medalyang nakuha na ng ating bansa sa ginanap na twenty twenty-four Paris Olympics. At balikan kung paano nagsimula ang mga atletang matapang na lumaban sa Olympic stage.
Malakas na hiyawan ang bumalot sa Bercy Arena nang makuha ng Filipino gymnast na si Carlos Edriel Yulo ang gintong medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics. Perfect landing ang huling tumbling pass ni Yulo sa floor exercise noong August three. Daan para makapagtala ito ng kasaysayan bilang ikalawang atletang Pilipino na nakasungkit ng gold medal sa Olympics. Una na nga ang Filipina weightlifter na si Hidilyn Diaz noong twenty twenty Tokyo Games at wala pang twenty-four oras. Sinundan itong muli ng tinaguriang Golden Boy ng panibagong makasaysayang gintong medalya. Nanguna ito sa kanyang paboritong event na men's vault, kung saan siya nakapagtala ng fifteen point one one six na score. Dahil dito, siya na ang kauna-unahang Pinoy athlete na nakasungkit ng dalawang gintong medalya sa Olympics at ang una ring makaginto sa sport na gymnastics.
Proud po, proud po ako kay Yuno, uh, Yulo ma'am kasi bilang Pilipino, uh, sobrang saya po nakasungkit po siya ng gold medal.
Sobrang nakaka-proud and something that we have been expecting to Carlos kasi nung Olympics back in twenty twenty na sa Japan, di ba? Medyo nag-flunk siya doon. And sobrang nakakatuwa na nakabawi tayo, hindi lang isa, dalawa yung nakuha nating gold. And kitang-kita naman natin sa efforts si Carl na talagang pinag-pray and pinag-work hard niya talaga siya ng husto para makuha yung dalawang gold na yon. And yung una pa lang na ano na yung Philippines na wow, may gold na naman tayo na aside from Hidilyn Diaz, then nakascore na naman ng isa pa recently, then ng isa pa recently. So that makes it three for the Philippines, which is something to be very proud of.
Akin ano, ah, naging malaki siyang achievements dahil ah, mas napansin pa ngayon yung sports, lalo na dun sa naging gold ni Carlos Yulo. Ah, mas nabibigyan siya ngayon ng ano, ah, ng pansin, lalo na ng ibang mga, ah, yung mga teacher sa mga school. Parang dati kasi ang sinasabi nila pag, pag sports ano lang eh, lalo na sa P E, parang hindi siya napapansin eh. Pinagbabawalan nila mag-training, ganyan. Tapos yung mga magulang, Parang pag sa sports kasi, parang, ay, wag ka dyan, ganito, ganyan, hindi ano yan, parang magsasayang ka lang ng panahon, mag-aaral ka na lang, ganun. Ngayon, ngayong nanalo si Carlos Yulo, parang nabigyan siya ng ano eh, ah, malinaw na sa mga magulang tsaka sa mga teacher na may future pala sa sports.
Like seeing them um get like medals is nice. Like, you know, being aware na, oh, okay, they're able to get uh how do I say this, like awards, or they're like just knowing that we have somebody in our country who's the best in the world for that sport. It's nice. It's nice to know.
Kasi hindi lang sa international na mas may recognition na ang Pilipinas, lalo na sa gymnastics, pero dito rin na sana mas may fund, magkakaroon ng funding yung mga ibang sports at sana din yung sa stereotype po ng, yung gender stereotype la, na kung si, para kanino ba yung gymnastics or yung basketball ay ay magbago.
Pero sino nga ba si Kaloy? Ipinanganak noong February sixteen taong two thousand, isang ordinaryong bata lamang si Carlos Yulo. Lumaki sa kalye ng Leveriza sa Malate sa Maynila, kasama ang kanyang magulang na sina Mark Andrew Yulo na nagtatrabaho sa isang travel agency at ang nanay nitong si Angelica Yulo na isa namang mananahi. Siya ang ikalawa sa apat na magkakapatid kung saan dalawa rito ay sumunod sa kanyang yapak bilang gymnast. Sa murang edad, napansin na agad ng kanyang lolo na si Rodrigo Fisco ang kanyang talento nang makita itong nagtutumbling sa isang playground malapit sa kanilang bahay. At ito nang nag-udyok sa kanya na dalhin ang apo sa Gymnastics Association of the Philippines para mag-training. Sa edad na pitong taon, ipinakilala si Yulo sa G A P at sa tulong ng mga libreng programa ng Philippine Sports Commission, pinasok nito ang mundo ng balance beams at parallel bars. Ang kanyang unang panalo sa karera noong two thousand nine, kung saan nito nakamit ang silver medal sa floor exercise, ang nagtulak sa mas marami at sunod-sunod nitong tagumpay. Mula sa national, tumapak ito sa international competition taong twenty fourteen sa Pacific Rim Championships kung saan nagtapos ang Batang Kaloy sa ika-anim na pwesto sa floor exercise at ikawalo naman sa vault. Bagamat bigong makapodium, hindi nagtagal ay nakuha niya rin ito sa International Junior Competition na ginanap sa Yokohama, Japan, kung saan niya nakuha ang bronze medal sa vault finals. Taong two thousand sixteen, tinanggap ni Kaloy ang alok ng Japan Olympic Association para mag-training sa ilalim ng kanilang scholarship program. Kaya naman dito na rin itinuloy ng young athlete ang kanyang pag-aaral at nagtapos sa Teikyo University sa Itabashi, Tokyo ng Associated Degree in Literature.
Sa kanyang pagbabalik sa Pacific Rim Championships noong twenty sixteen din, sa ilalim ng pangangalaga ng Japanese coach nito na si Munehiro Kugiyama, nakuha na ni Yulo ang gintong medalya. Taong twenty eighteen, nagsimula nang umingay ang pangalan ni Yulo nang maitala ang kasaysayan bilang kauna-unahang Pilipino at male gymnast sa Southeast Asia na nakakuha ng medalya sa World Championships. Nang sumunod namang taon, siya ang unang Pilipinong nanalo ng gintong medalya sa men's floor exercise at nakapasok sa twenty twenty Summer Olympics sa Tokyo, kung saan siya nabigong makakuha ng podium finish. Pero bago makatungtong sa ganitong tayog ng karera, lahat ng atleta ay dumanas ng mga pagsubok at hindi na nga naiiba si Yulo. Noong twenty twenty-three sa Belgium, isang pagkakamali sa steel rings dismount ang nagresulta sa kanyang score na zero. Pero maliban dito, mayroon ding problemang kinaharap si Kaloy sa labas ng kanyang sport. Ang lamat sa relasyon nito sa kanyang ina na naisa publiko noong manalo ito ng ginto sa Paris Olympics. Yan, at sa kabila pa ng maraming pagsubok at tagumpay, ang humulma kay Yulo kung sino siya ngayon at kung gaano kalaking karangalan ang iniuwi nito sa bansa. Mula sa batang yagit na tinawag ng nakaraan, ngayon ay simbolo na ito ng pag-asa at lakas na hinahangaan. Hindi lang medalya ang napanalunan ni Yulo, ang kanyang kwento ay magsisilbing inspirasyon at gabay sa pag-abot ng pangarap ng milyong-milyong Pilipino. Sa mundo naman ng palakasan, dalawang Pinay ang gumawa ng ingay at nag-uwi ng karangalan sa bansa. Dalawang bronze medal mula sa magigiting na boksingerang si Nesthy Petecio at Aira Villegas. Kauna-unahang Pinay boxer na nakakuha ng medalya sa Olympics noong Tokyo Games, hindi pinalampas ni Nesthy Petecio ang pagkakataon na muling gumawa ng kasaysayan sa kanyang pagtungtong sa twenty twenty-four Paris Olympics. Nakuha ni Petecio ang bronze sa women's fifty-seven kilogram semifinals ng Summer Games matapos matalo sa kamay ng Polish boxer na si Julia Szeremeta via split decision. Ang pagbawi sana nito sa silver finish noong Tokyo Olympics ay napigilan ng kalabang labing dalawang taong mas bata sa kanya. Bagamat nakuha ng thirty-two-year-old boxer ang opening round, dinumina naman ng kalabang si Szeremeta ang dalawang sunod na laban para makaabante sa gold medal match. At kahit natapos sa ikatlong pwesto sa kanyang Olympic journey, marami pa rin ang proud sa kanyang naging performance.
Nakaka-proud din kasi uh, actually bronze is a big thing na rin na to, to the, the fact na naka-podium ulit ang Philippines. It's super nice na nag-excel and nakikita na iwawagayway ng Pilipinas ang sports natin, ah, ang sports na inilalaban sa Paris Olympics.
Proud kaming mga national coaches tsaka athletes kasi ang Pilipinas ngayon, ano eh, nasa ano na siya eh, kasama na siya sa Tinitignan sa buong mundo na ang Pilipino kaya pala talagang ma- ma- mamayagpag sa buong mundo, maki ano, ah, lumevel na kahit ah, di naman sa pag-ano yung bansa talaga natin mahirap. Yung ibang bansa todo suporta sa mga athletes nila at coaches. Ah, kaya pa rin natin makipagsabayan.
Nagpapatunay din po ito na wala po sa uh, gender ang sports. As long as kaya mo, uh, fit ka to promote yourself, your country, and uh, fit ka to do that. Uh, uh, pinapakita rin po ito na wala pong pinipili na eda- uh, edad, pagkatao at gender po ang ating sports.
I saw some of their matches, like si Nesthy. It was very impressive. Like they really, they had the, they had like a really, I, I mean, I'm not really a boxer, but I see their stance. I see like how they play. It's like, wow, it's, it looks really professional. It's, this is not my realm of sports, but it looks really impressive.
Si Nesthy Petecio ay tubong Santa Cruz sa Davao del Sur. Hindi naman ito itinanggi na nagmula siya sa isang mahirap na pamilya. Ang tatay niya ay isang magsasaka habang nasa bahay lamang ang kanyang ina. Kasama ang kanyang mga kapatid, kinailangan nilang tumulong sa bukid para magkaroon ng ekstra na pera, gaya ng pagbebenta ng mga pataba mula sa dumi ng manok. Pero dahil sa boxing, napag-aral niya ang kanyang sarili sa kolehiyo at itinuturing itong susi para makaahon sa kahirapan. Ang pangarap na maging boksingero ay nagsimula sa kanyang ama na si Teodoro, na siya ring nagsilbing unang coach ni Nesthy noong siya ay pitong taong gulang pa lamang. Ang unang natutunan lang bilang self-defense, unti-unting nagbukas ng oportunidad kay Nesthy upang matulungan ang kanyang pamilya sa problemang pinansyal sa pamamagitan ng pagsali sa mga interbarangay boxing competition. Nakuha niya ang kanyang big break sa sport noong siya ay onse anyos pa lamang at sumali sa isang laban sa Davao. Matapos ang labang ito, inendorso siya sa coach ng Philippine Women's Team na si Roel Velasco. Dito, nagsimula na siyang sumalang sa mas malalaki pang kompetisyon, gaya ng two thousand seven Smart National Youth at Women's Boxing Championship, kung saan hindi lang ginto ang kanyang nasecure, kundi maging ang pwesto sa national team. Nagpatuloy pa ang paggawa ni Nesthy ng pangalan sa mga international competition at nanalo ng silver medal sa twenty eleven at twenty thirteen edition ng Southeast Asian Games at twenty fourteen A I B A Women's World Championships. Maliban dito, nakuha rin niya ang bronze sa twenty twelve Asian Championships at gold medal naman sa twenty fifteen Indonesia President's Cup. Pero ika nga nila, hindi makukuha ng isang atleta ang tunay na tagumpay kung hindi ito dumaan at natuto sa pagkabigo. Taong twenty fourteen, hindi nakuha ni Nesthy ang pangarap na makapodium finish sa Asian Games, maging sa twenty fifteen at twenty seventeen Asian Championships. Bigo rin itong mag-qualify sa twenty sixteen Summer Olympics sa Brazil at hindi nakakuha ng medalya sa twenty eighteen Asian Games na ginanap sa Indonesia. Sa mga oras na ito, humaharap din sa problema si Petecio sa labas ng boxing ring.
Dahil ito ang mga panahon kung saan naghiwalay din sila ng kanyang karelasyon. Sa punto ring ito, naisip ni Nesthy na tumigil na sa boxing. Pinlano na nito ang paghahanap ng ibang trabaho, ng ibang options, dahil sa pagbagsak ng kanyang moral. At dito, tuluyan na ngang kinuha ni Nesthy ang kinakailangang pahinga sa boxing gloves at ring para unahin ang kanyang mental health. Pero pinatunayan ng boksingerong tubong Davao ang kanyang pagiging tunay na kampiyon. Matapos makabalik sa kanyang laban at makasungkit ng gold sa twenty nineteen Thailand Open International Boxing Championship at A I B A Women's World Boxing Championships. At noong sunod na taon, nag-qualify nga ito sa twenty twenty Summer Olympics sa Tokyo, Japan, kung saan niya naiuwi ang unang silver medal ng bansa sa women's featherweight event at ang unang Olympic medal na nakuha ng Pilipinas sa boxing matapos ang dalawampu't limang taon. Maliban dito, mas naging makapangyarihan pa ang boses ni Petecio at naging inspirasyon sa lahat nang bukas nitong isa publiko na maliban sa kanyang ama, iniaalay niya rin ang kanyang panalo sa L G B T Q community. Mensahe nito, anuman ang kasarian, basta't may pangarap, magpatuloy lang. Malinaw ang pangarap ni Petecio, makamit ang medalya sa Olympics, at tulad ng ipinakita sa kwento ng kanyang buhay, patuloy siyang lalaban at gagawa ng kasaysayan. Tinapos rin sa ikatlong pwesto ng Filipino boxer na si Aira Villegas ang karera nito sa twenty twenty-four Paris Olympics. Nakuha ni Villegas ang unang bronze medal ng Pilipinas sa twenty twenty-four Summer Games, matapos nitong mabigo sa kamay ng Turkish at dating Tokyo Olympic silver medalist na si Busenaz Cakiroglu sa semifinals ng boxing women's fifty kilogram division.
Ah, proud na proud po kasi biruin niyo buong mundo po yung nakakano po sa galing ng Pilipino eh.
Nakaka-proud din. I think, like, may message talaga siya kasi, ayun, like, ayun, mahalaga talaga siya. I think para sa mga babae din na gusto din mag-boxing, para sa mga babae din na mas masculine ang dating at gusto din mag-boxing or mag-fighting, I think mahalaga din yun para sa kanila.
Syempre, we're all, we're all proud of them, whether they won a medal or not. And I hope that they continue to get or like get even more support than they have right now.
Pero bago masungkit ang medalya sa unang pagtapak nito sa Summer Games, gaya ni Yulo at Petecio, marami rin itong pinagdaanan. Ipinanganak noong taong nineteen ninety-five, lumaki at nanirahan si Aira sa Tacloban sa Leyte. Kabilang si Aira sa mga magkakapatid ng pamilya Villegas na sumabak sa boxing. At ang pangarap na mag-Olympics, nag-ugat sa mithiin ng kanyang kuya na si Romnick. Ang pinakamatanda sa magkakapatid ay marami nang naiuwing titulo sa kanyang karera, kabilang na ang mga laban nito sa probinsya at interregional tournaments. At dahil saksi nga rito si Aira, nais niyang sundan ang yapak ng kanyang kuya dahil nakita nito kung paano nagbukas ang mga oportunidad sa kanyang kapatid. Ngunit sa kasamaang palad, taong twenty twelve, nang magtamo si Romnick ng seryosong fracture sa kamay, Dahilan para mabigo nang makuha ang pangarap na maging national team member. At dito na nagsimula ang amateur career ng labing-sais anyos na si Aira, kung saan maituturing niyang unang coach ang kapatid na si Romnick. Sumali si Aira sa Association Boxing Alliances in the Philippines o A B A P. Dito siya nakitaan ng potensyal ng dating Filipino boxing Olympian at two thousand six Asian Games gold medalist na si Violito Payla. Kaya naman dinala niya ito sa Maynila at inirekomenda sa kapwa national team coach na si Ruel Velasco. Bilang pinakabata sa women boxing team ng A B A P, nagsimula si Villegas sa pag-train at pag-obserba sa ibang national team members gaya ni na Josie Gabuco, Nesthy Petecio at Irish Magno sa gym. Nang magsimula ang kanyang karera sa amateur boxing, ilang laban na ang sinalihan nito. Kabilang na dyan ang bronze medal sa Southeast Asian Games noong two thousand nineteen na ginanap sa Pilipinas. Sumabak din ito sa I B A Women's World Boxing Championships noong twenty twenty-two. Noong twenty twenty-three naman, sumabak din ito sa Asian Games. At ngayong taon nga, nag-qualify ito sa twenty twenty-four Summer Olympics. Matapos manalo sa Women's Flyweight Division sa twenty twenty-four World Olympic Qualification Tournament sa Italy. Mula nang magsimula, boxing na ang naging pangunahing kabuhayan ni Aira. Dito na siya kumukuha ng buwanang panggastos, kasama na ang tulong sa pang-araw-araw na buhay ng kanyang pamilya. Sa katunayan, naging biktima sila ng hagupit ng bagyong Yolanda noong twenty thirteen. Bagamat wala sa kanilang bahay noong tumama ang bagyo dahil sa kanyang training sa kampo, ang pagbangon ng kanyang pamilya mula sa Yolanda, kinuha rin ni Aira sa pagbuboxing. Mula sa pagtitinda ng mani noong bata, si Aira, isa na ngayon sa mga atletang tinitingala. Simbolo siya na lahat ay nagsisimula sa pangarap. At kung patuloy nating tatahakin ang landas na nais, tiyak na mararating ang tagumpay na minimithit hinahanap.
So, kasi when it comes to sports, um, basketball yung majority sa Philippines. And yun nga, when it comes to kay Carlos and yung sa boxing, sobrang naka panibago rin na may ganyan palang talento ng galing ang Pilipino na hindi lang sa basketball but sa ibang sports din.
Sana yung mga atleta na ano na sumabak sa Olympics, ah, ah, maging proud pa rin kayo sa sarili nyo kahit hindi kayo nanalo. Yung iba kasi parang dinadamdam nila. Masakit talaga yun eh. Kasi ako nung atleta ako, na-experience ko yan. Ah, alam ko na babawi kayo sa mga susunod pa na laban nyo, lalo na sa susunod na twenty twenty-eight L A Olympics. Ah, mas galingan nyo pa. Ah, darating din kayo sa time na kayo naman yung makakasungkit ng gold.
Keep going and I think fight for your rights po na magkaroon ng tamang space po para sa mga athletes or tamang infrastruktura and, and uh, funding po.
So I'm just I'm really proud of them kasi I mean winning winning an Olympic gold, um, a medal even, is no easy task. And but like for me, what's interesting to like An interesting takeaway from the from those, yung yung mga medals natin for lately from these Olympics is that I think uh the administration and like sports, ano, parang what you call this, organization should like look into more niche sports na and look and you know like what are what they're saying in the media right now na we should like start ignoring the common stereotypes when it comes to sports. So I think that's that's what's really interesting from all of these, like yung latest developments sa Olympics.
Ilan lang sila sa mga matuturing nating bagong bayani. Hindi sapat ang kalahating oras para bigyang pugay ang bawat atletang matapang na tumapak sa Olympic stage at buong pusong binitbit ang bandera ng Pilipinas. Mula sa D Z R H T V at tiyak ang buong Pilipinas. Ipinagmamalaki namin kayo. Maraming salamat sa laban at mabuhay ang atletang Pilipino. Ito si Millie Borja. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng D Z R H T V Matchpoint.
Action-packed games, exciting matches, and intense plays. Idagdag na natin ang mga pinakabagong balita sa mundo ng sports. Lahat ng yan, dito lang sa D Z R H T V Matchpoint.